Babe. Lamig. Sarap maligo.
Ano na lang binabalak mo dyan?
Paliligo ko lang. Ang bango ko kaya.
Bira. Eh, patulog na nga ng bata, oh.
Bilisan mo na.
Hindi ko nga ito mahimbing.
Tulog tayo.
Ha?
Tulog tayo.
Ayaw mo?
Ang sarap matulog ngayon. Umuulan ng lamig.
Masyadong...
Sige na. Bilisan mo na dyan. Kanina ka pa dyan eh. Kaya nga naligo ko eh. Para matulog tayo. Ah. Babe.
Talaga?
Oo. Nagabi tayo hindi nakano, di ba? Bango yan.
Lapit ko lang ito.
Dito mo ah. Dali mo na.
Ha?
Dali mo na yan.
Ready ka na?
Oo.
Pero, pabango muna ako.
Sarado yung bintana oh.
No! Ano makakita sa atin eh? Eh.
Tama-tama, tulog yung bata sa labas no. Oo. Dali na.
Yan ko na to ah.
Oo, dali na.
Hey. Ah.
Bakit pinatulog mo na yan?
Akala ko kasi mahimbing na yan.
Ano naman yan? Paano tayo mag-ano yan kung gising yan?
Mura-mura man to.
Hindi mo lang pinahimbing mabuti.
Akala ko kasi mahimbing na eh.
Ay, atat na atat pa naman na ako.
Oh, yan, tulog na. Ah.
Sige! Ayoko na. Wala na ako ng gamit. Tulog na lang ako.
Bira. Tulog na ako.
Ayoko na nga. Iyak na mamaya. Ayoko na, tulog na lang ako. Nakakainis ka.
Bira ka. Bilis mo mawala ng ano?